Panibagong araw, panibagong vlog na naman ulit tayo ngayon. Si Alter hindi nakakapirmi sa isang tabi, parang ano, parang bulati at kiti-kiti. Tingnan mo naman, super likot. Dahil sa sobrang likot niya, nakatulog siya. Pero bago yan, dito muna tayo sa ating video. So ayan na yung mga pagkain natin ngayon guys, no? Kunti lang yung ulam namin ngayon dahil nga hindi ako nagluto. Si Mister Alberto yung nagluto guys. Ayan yung ating ulam ngayon, pasayan at saka yung langka na gulay yung aming ulam. Tapos yung isda naman na nandun sa gilid is iskabitche yun. Binuksan ko lang yun na galing doon sa, at sa ating tindahan ba. Dilata lang siya, no. Dinagdagan ko na lang yung ulam. Baka kasi hindi magkasya kasi pasayan at saka yung langka lang yung ating ulam. So ngayong araw nga pala ay magaan pa ako guys, no. Maglilinis pa ako dyan. Tapos yung ibang paninda nandun sa baba at maraming dumi. Kaya ayun, hinugasan natin at pinunasan para maidagdag ko dito sa ating mga paninda. Kasi may mga paninda ako na, na napuno na ng putik na nandun sa baba, no. So kinuha ko muna siya, pati yung ibang mga soft drinks. Hindi ko talaga naalala na may mga paninda pa pala doon sa baba, no. So bigla ko na lang siyang nakita na, na meron pa pala akong mga ano doon, yung Taft at saka yung Gatorade. Tapos ayan, simula na nga silang mag magsikainan. Kaya ayan, dinagdagan ko na lang ng ulam guys, no. Yung dilata na lang yung dinagdag ko kasi medyo tinamad yung inyong tindera ngayon dahil nga marami ko pang, marami pa akong tatrabahuin, no? Marami pa tayong pupunasan. Nakaganitong mga paninda ko na puno ng alikabok, kaya kailangan nating punasan at hugasan pa, o diba? At saka para magmukhang bago naman yung ating mga paninda. Sayang din kasi pag hindi yan nabili. Napakalaki pa naman ang pinuhunan ko dito sa mga panlinis ng C R. Ito talaga yung dinamihan ko guys, no, kasi minsan is panggamit talaga namin to. At mabenta rin kasi to dito sa ating mga kapitbahay, no. Mahilig din kasi silang gumamit ng ganito kasi mabilis lang itong malinisan yung C R natin. Tapos itong mga Gatorade na ito ay nandun yun sa styrofoam sa baba, no. Hindi ko talaga siya napansin guys. Sinabi na lang ng panday namin na mayroon dap meron pa palang Gatorade doon sa styrofoam. Kaya ayan, kinuha ko na nga at nilinis ko na para mai-display at maidagdag na rin dito sa ating tindahan. At marami pa talaga akong ililipat na mga paninda na galing doon sa ating lumang tindahan. Hindi ko pa talaga siya inano lahat tinanggalan, no, dahil is minsan ay hindi mabibilhan yung ating tindahan dito dahil nga tago siya. Kaya minsan talaga ay doon pa talaga kami nagtitinda sa ating lumang tindahan. Pero may mga laman pa naman siya, hindi pa siya kalbo. Pero inunti-unti ko na lang talaga paglipat dito para paglipat ng salamin ay hindi na ako mahihirapan na tanggalin lahat yung mga paninda doon. Tapos nakakapagod talaga yung trabahong ganitong tindera kahit dahil ako lang mag-isa yung nag-arrange nito ng aking mga paninda. Tapos isa-isa ko pang pinunasan, no, dahil puno nga ng alikabok yung ating mga paninda. Tapos ayan, dahil is meron tayong ilalagay na panglinis ng C R, kaya ayan, binakan Ayan na, ang bakanting ano, lagayan dyan. Siniksik ko na nga lang din siya dyan sa mga Zonrox. Kaya pagod na pagod na naman ulit yung ating pagkatao ngayon. At inunti-unti ko na lang talaga guys, no, nagpahinga din ako konti dyan at pinatulog ko din si Alter dahil nga maya-maya nga ako naglinis dito at punas-punas, no. Tapos si Alter naman ay pasaway ng pasaway, kalat ng kalat. Hindi talaga natin maiwasan pag mayroong bata yung ating tindahan, pati yung ating bahay ba. Kasama na rin yan sa atin sa pang-araw-araw ba dahil hindi talaga maiwasan guys no magkalat si Alter at minsan ay nilipat-lipat niya pa, niya pa yung ibang mga paninda ko dyan katulad ng mga Zonrox na yan. Minsan inililipat niya yan dyan sa baba. Ayan, basta nakaka ano talaga si Alter guys, minsan no napapagalitan ko. Wala naman tayong magagawa dahil bata, o di ba? <laughs> O, ang ganda na ng tingnan ng ating tindahan, nadagdagan na naman ulit ng mga paninda, ayan. At saka marami pa talaga akong kukunin ng mga paninda doon sa ating lumang tindahan guys, no, hindi ko muna siya kinalbo doon. Tapos ayan, at pinatulog ko na nga si Alter, no, dahil hindi talaga siya matutulog pag hindi ko tinabihan. Tinabihan ko muna yan bago siya matulog. So pati yung ibang mga paninda ay pinasok ko na nga talaga dito sa tindahan natin kasi nga nagkakalat nga doon sa ating sala at pinunasan ko na rin yan dahil puno nga yan ng alikabok grapper. Super alikabok talaga dito sa aming bahay ngayon, no. Kaya ayan. Pero nabawas-bawasan na ng konti dahil nga nagpunas-punas na nga ako. O diba? Ayan, pati yung mga sardinas hindi ko muna kinuha lahat doon. Inilagyan ko muna siya ng mga paninda doon sa ating lumang tindahan kasi parang ang pangit naman din tingnan doon sa kabila pag nakalbo na nga. Tapos yung ibang salamin ay nilipat ko na nga dito. Tapos ito pala yung C R namin guys. O hindi na ako patakbo-takbo doon sa likod bahay no dahil may C R na tayo. Ayan yung ating C R. Hindi pa yan tapos no. Ayan, hindi pa na C R, na C R-an, hindi pa nalagyan ng tiles yung mga sa gilid-gilid. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Bukas naman ulit.